Oh no!
Hi guys, for today's video, magmukbang naman tayo ngayon ng sili, mga idol, dahil may nag-request sa atin. Samahan na lang natin ng rice ito. Yung nag-request sa atin, yung si Princess Gardosi, 10 sili labuyo, idol, paminsyon na lang pag magawin mo. Blessing ilik. Kag si Ayesha Bales, ako may request sa Cebu, kaya mo ya 10 ka katumbal. Blessing ilik dya. Dahil request nyo, mga idol, hindi lang 10. Dinami ko na lang, mga idol. Kanin ko ito dahil request nyo ito. So, wala tayong magawa. Kanin na lang natin. Mahirap kumita ng pera. Ito, mga idol. Kumain na natin itong kam. Daw wala ko pilian, mga idol.
Oh no!
Baw, kaang ba? Pa! Blessing. Mahirap talaga kumita ng pera, mga idol. Parang dito niyo ako patayin sa request niyo, mga idol, ah. Parang dito ako mamatay sa request niyo, mga idol, ah. Sobrang makaanghang, mga idol. Parang dito niyo ako patayin, mga idol. Mahirap talaga kumita ng pera. Tingnan niyo, mga idol, oh. Mahirap talaga kumita, mga idol. Tingnan nyo. Parang dito niyo ako papatayin, mga idol, sa mga request niyo. Dapat mag-request lang kamo, mga idol, ah, dang makaya man.
Agay!
Nakakamatay naman itong mga request ng mga idol. Blessing ilik to. <laughs> Nagluluha talaga yung mga mata ko, mga idol, oh. Bakit nyo ito naisipan na mag-request, mga idol man? Hindi ko naman sana pagawin dahil alam ko na <laughs> Oh? Ah! Woo!
Parang dito talaga ako mamatay, mga idol, kaninyo. Woo! Patayin nyo talaga ako, mga idol, ha.
Agay!
Grabe talaga ako mag-request. Patayin nyo talaga ako, ha. Grabe talaga yung mga request nyo, pero okay lang, mga idol. Tingbon ko lang ito kakaon.
Oh no!
Wow!
Agay!
Di makaya talaga, mga idol. Tingbon ko lang to. Para walang sakit.
Oh no! Oh no!
Bola lang yan.
Huh?
Di totoo yan.
Agay!
Grabe, mga idol. Woo! Woo! Hindi na makuha, mga idol.
Agay!
Oh, patayin to talaga ako, mga idol. Dito talaga ako mamatay, mga idol. Woo!